Ano sa ating ako kasi ako ay pupunta ng parang life kaya pag-aaral mo sa lingkas yan may sasamahan po kasi ako kaya hmm. po kayo pupuhatin ko lang siya naman kasi aalis uh, si mama iwan ko kay dito at iwan ko kay <coughs> mo eh balik ka uh. <coughs> ay mali hindi ko nakakatingin sa kasi may din talaga kasi

beto na na eh, nah. na no. yeah. hmm. hmm. lang naman na nanbog eh noh na naman dalaga ayan paano na siya kaso balik lang naman patungkahan pero ang kakainin niya tapos mayroon akong pong asmr noise. Konti. Ayusin na natin Maganda na Ayusin natin muna. Kasi, ano na sa mukha mo na eh? Ayusin ko muna yung buhok. dia mem membaca mukanya mungkin tak kasih sama kak eh. ini ini good morning pa good morning pa good morning pa nilalagyan ko kasi ano minsan binubugan niya yung pagka ano. Ah. Mm, yes, tatawa. Narinig mo na ba? nalang mo matulog eh. Kasi tawa ka ng tawa ng maaga pa eh. Kaya nawala yung ano mo eh. Hindi hmm. ka, ka nakatulog kagabi. Walang oh, 10 na to natulog. Paano nandito mga tita nyo, Tita, tito. Kaya hindi rin siya nakatulog ng maaga. Alas 8 na umalis yung mga ang ako. Kaya siya, tawa rin ang tawa. Bising din. Kaya alas, alas 10 na siya nakatulog sa gabi. hindi ko pinataya ng ilaw. Hindi pa siya nakatulog Pero binuhat ko muna. Bago. Bago siya matulog. Pinagbigyan ko, binuhat Pagkatapos na nilapag po, natulog na Minsan kasi ganoon ang anu niya. Pag hindi na atulog. minsan hindi ko nilatulog. Nga. No. Pag dinangat ko nalang. Tapos, kasi natulog. Nga. No. maaga rin nagising alas <coughs> alas 6 yata yung gising niya o oh, pente, pero hindi muna, natin muna. Nang, muna, ko muna na ano na try lang ako na ano na ko na sa nag-try muna kami kaylo, na ka ba? Umaga ka ba? salamat kay Lord. Sa araw-araw. Sabi -araw. na, <laughs> para, para healthy, kailangan magpasalamat araw-araw kay Lord. Na, para healthy ang baby na ulan. 11, 11 years old na po ito talab ng EOS. Ayan, ganito pa rin siya. Kaya, kaya po Kay. iPad, kids, kids, Books, uh, pudding, kay, para ito eh. Kasi siya na po, kung paulit-ulit po ako. Kaya po po ito eh, binibig dahil. Gusto ko po magkaroon ng wheelchair chair ako. Hindi na wheelchair kasi ng

kaya pag natulog to nakadapa eh. kasi pag nakatihayat yan nakatapang pa ah nakatapang pa na hindi siya ano kaya gusto ko na na kung hindi

takin ang tapos sinuot ang anong naiisip please thank you thank you mula madal kita kito yan exciting pa nga nga kahit ganito siya. Ako, Nandito pa. Nandito, hindi natin alam ang kailan natin buhay. dalawang taon pa lang to sa akin. sa akin na ito. 11 e na siya. Oh, <laughs> wala lang mga tita yun na lang hmm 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 you mm -hmm. Ayaw mo na ba? Hmm? Ayaw mo na? Ayaw na ba? Ah, Busog ka na? Hmm? Abusin mo to. Mayroon pa, bebe. Eh. Mamang pa, eh. Abusin mo to. Pag ay mo, may itayang yung gatas. ไม่เลยมันตั้งงั้นนะ ayan uh. hindi mo naman ito ubusin basta na ubusin mo hindi na yung laman hmm. sayang kasi yung batas sayang kasi eh. Ano, oh, ubusin ito sa kanya. Kaya, yan eh. Hindi pwedeng hindi mo ito ubusin. Punti na lang ito eh. Tapos, hindi ka makakapag snack Bala ako. Hmm. Diba? Diba? Ubusin ito. Punti nga lang ito. Sabongerd na lang yan. untuk di nah, dan coba Nah Pagkaan lang. Makaubos doon ng bata. Sayang kasi pag hindi ko kinaubos doon. na magtugid na lang ay may kusin na tugid

Oh, yun. Isa pa, isa pa. Thank you for thank you love you